Guys, no, mahirap dito makakuha ng mga Philippine spices tulad ng pangsigang, no. Ayan guys, luto na yung ating sinigang. O, last minute naman yung paghalo natin ng kangkong kasi to talagang nakalimutan ko siya guys. May kangkong pala ako dyan sa ano, sa garden ko.
This is Nepal, a landlocked country in South Asia.
Hi guys, so finally natapos din yung aking trabaho. So tapos na kami maglinis-linis. So, tour ko kayo dito guys. Punta tayo dito guys sa aming garden kasi hindi ko pa dito sa inyo napakita yung laman ng aming garden ngayon. So ayan, <laughs> ang dami kong sinampay oh. So andun na guys yung mga kortina. So last na yon. So tapos na yung trabaho. So ito guys, gusto ko lang itong ipakita sa inyo oh. Yan oh. Yan, oh, diba? Soya bean yan guys, no? Ang dami-dami ng bunga. Pakita ko dito sa inyo oh. Ayan guys. Yan oh. Oh, daming bunga oh. Close up natin. Ayan guys oh. Oh, di ba? Ang dami. Titik na siya sa bunga. So, ang ganda nito guys, di ba? Source siya ng protein. Ayan pa. Pa guys, oh, ang dami. Oh. Oh, di ba? Nakikita nyo guys? Ang dami, di ba? Ang ganda niya. So, yung iba guys, maliliit pa, pero pwede na ito guys ma-harvest. Ayan pa siya, oh. Ayan, oh. Oh, dami. So far guys, ito lang yung laman ng aming garden. Yan, marami talaga. Marami pa talaga siyang bunga. Yan pa. Tapos nandoon pa yung iba, oh. Oh. Tingnan nyo guys, so ito na yung aming soya bean. Ayan, oh. Pinatanggal ni nanay sa katulong. Ayan, ganda. Diba? Oh. Yan, malalaki na siya guys. Oh, daming bunga. Yan. Dami, oh. Kaya nagsisimula na guys yung ano, yung parang uod-uod na yan, oh. Kaya dapat na talaga itong lutuin na. So ayan na guys yung itsura niya, oh. Oh. Talagang sariwang-sariwa, 'di ba? Ang ganda tingnan, no?
So, ayan pa.
A few moments later.
Mag-start na dito ang winter, kaya tuwing hapon talaga guys, no, umuulan siya. Pero ngayon maganda yung sikat ng araw. So, samahan niyo ko guys kaya magluto ako ngayon ng aking favorite na sinigang. So dalawa lang kami dito guys ng anak ko ngayon lalaki kasi wala dito yung anak kong isa. Tapos yung nanay ko rin umalis siya kaya kami lang dito dalawa. Kaya sabi ko magluto na lang tayo ng favorite nating dalawa. <laughs> Kasi favorite niya rin guys yung sinigang kaya magluluto tayo ng sinigang na chicken ngayon. Ayoko ng baboy guys. Alam nyo ba guys, malapit na dito ang winter. This month mag-i-start ng winter, lalo na sa katapusan guys. Kaya talagang nakita nyo naka-sweater na ako kasi malamig na siya guys sa umaga. Pero kapag na ganyan na, ano na siya, yung nandyan na yung araw, medyo okay na yung less na yung lamig. Pero hindi pa talaga siya malamig na malamig pa. Kumbaga nag-uumpisa pa lang guys, pero mararamdaman mo na yung lamig sa umaga. Kaya ayan, naka-sweater na ako. Tanggalin ko na to guys maya-maya kasi medyo naiinitan na ako kasi nga may araw na siya. So ayan, tapos ko nang hiwain guys yung aking mga lulutuin. Ayan, minsan talaga nagki-crave ako ng mga Filipino foods. Kaya kapag nagki-crave ako talaga at wala dito yung nanay ko, nagluluto ako ng gusto ko. Kasi nga, pag nandito siya guys, no, pag nandito siya, hindi minsan siya masyadong kumakain ng mga pagkain natin. Alam mo na, hindi sila sanay sa mga boil-boil. So, sanay sila sa mga curry. Kasi yung, di ba, yung pagkain na nilagyan nila ng mga turmeric powder. So, syempre, hinahanap-hanap <laughs> natin talaga yung ating mga gustong kakainin, mga sarili nating pagkain, di ba? Kaya naman, mag-enjoy ako ngayon sa aking sinigang. Kaya ayan guys, magluluto na ako. So ito na guys yung aking mga lulutuin. Ayan, ready na yung ating sinigang. So ano pang ating iniintay? Ayan. So okay na. Actually, gusto ko rin yung baboy na sinigang. Pero parang hindi ko feel talaga ngayon kumain ng baboy guys. Kasi maano eh, kumbaga malamig sa katawan ng baboy guys. Masarap siya sana sa sinigang. Pero I prefer chicken para pag kumain kasi ako ng baboy, parang may mga nararamdaman ako sa katawan. <laughs> What? <laughs> Siyempre, di ba guys, tumatanda na tayo. Diyos ko! Hindi na talaga maiwasan ang aging process. At least pag chicken yung kakainin natin, medyo malayo tayo sa mga kontra-kontra, di ba? Mahirap talaga guys yung nagkakaedad kasi kailangan natin mag-control ng ating mga kinakain. So, talaga nowadays guys, parang hindi na ako masyadong nagki-crave, no, sa pork. Parang mas gusto ko yung chicken. Kaya chicken na lang yung niluto ko para safe tayo. Mahirap kasi yung baboy kasi magwi-winter na dito guys sa Nepal at saka malamig yung baboy sa katawan. Kaya parang the more alam nyo yun, yung parang may mga nararamdaman ako kapag baboy yung <laughs> ulam.
So, ayan guys, medyo malambot na yung ating radish. So, ilagay ko na itong okra. Yan. Favorite ko talaga guys ang okra. Basta sinigang, lalagyan ko talaga ng okra. Ayan, ayan, isabay ko na yan. O, diba? Para medyo half cook lang. Hindi naman masarap pag overcook yung ating gulay. Pero titikman ko muna yung asin kung okay na. Wow, grabe. Ang sarap. Talagang hindi siya sobrang asim. Ayoko naman guys ng sobrang asim talaga. So dahil maasim na yung tomato kanina, medyo naghalo na yung lasa ng tomato at saka yung pangsigang natin. So tatakpan ko lang to guys, no, mga 1 minute. Let's see. Basta ayoko yung malata. Yan. Pasingawin ko na lang para hindi malata yung okra. O, diba? Kain na tayo maya-maya. Guys, no, mahirap dito makakuha ng mga Philippine spices tulad ng pangsigang, no. Ito, meron pa ako ditong kalahati. So, bigay pa to guys ng kaibigan ko nung umuwi siya ng Pilipinas. Pinasalubungan niya ako ng pangsigang. So, pagkatapos nito, meron pa ako dun isang packet. <laughs> Nakikita yung ano namin dyan, no. Alam mo yun guys, yung laman yan guys, yung tapa ng kalabaw. Hindi kami pwedeng kumain ng tapa ng kalabaw. Pero mga tira pa yan dati kasi nagkatay sila, no, dati. So, may mga pamahiin kasi dito guys sa Nepal na bawal kumain ng ganito, ganyan, no. Kaya hindi ako kumain ngayon ng buff. Kaya dyan namin nilagay guys kasi no, yung kitchen namin dito is open siya. Marami siya dito mga daga ba. Naghahanap sila ng pagkain sa gabi. Kaya dyan namin nilagay sa taas para hindi nila maabot. Yan guys, okay na yung ating sinigang. Titikman natin ulit. Sarap. Tama lang yung asin guys. Papatayin ko na yung aking gas. Alam niyo guys, nakalimutan ko. Meron pala ako ditong kangkong sa aming garden. So tamang-tama ilalagay ko sa aking sinigang. O, di ba? Ayan guys, oh. Yan, ang dami ko dito guys. Kangkong, ayan. Kalimutan ko. Ang sariwa talaga siya. Oh my God. Ang ganda ng tubo niya guys kasi ano dito, nag-uulan-ulan ba, matubig-tubig. Oh, ayan, ang ganda. Pero ngayon nagsisimula pa lang siya kaya yan, ilagay ko lang yan dyan guys. Yan. So kainan na, chibugan na. Guys, ng aking sinigang. Cheers. Sarap. Ano guys, ginutom kayo dyan. <laughs> So ayun na nga guys, no? Hanggang dito lang yung ating vlog for today. So maraming salamat sa inyong pagsama sa vlog na ito. Thank you so much for watching. At sana po mag-subscribe naman kayo sa aking channel, yung mga hindi pa dyan nakapag-subscribe. So maraming salamat po. Mag-ingat kayong lahat dyan. Bye!
Hi guys, malapit na ako sa bahay namin dahil galing ako bumili ng karne. Tingnan nyo yan guys, oh. Ayan, tingnan nyo yan guys. Yan yung Himalayan, punong-puno na siya ng ice. Dahil magwi-winter na dito guys next month. Nagsisimula na ngayon yung lamig. Kaya yan guys, nagpapakita na yung Himalayan, no. Yun, no, kung nakikita nyo puting-puti siya dahil puno na yan guys ng ice.